Ito na siya ngayon.
Kuya!
Oh.
Save your heels. Kuya,
Maganda, di ba? Oh, ganda ngayon ng ano niya.
Dito!
Oh.
Kuya!
Hello guys! Nandito na naman tayo sa Magicsarap and Lutongbahay! Magpapalambot ngayon tayo ng tenga ng baboy. Gagawa tayo ng kulao. Ito. Yan. Papalambot ngayon tayo. Ito na, gagayatin na natin ng tenga ng baboy. Kaya sa pakulo. Ang lambot. Papakulo kayo ng tenga ng baboy. Yung umalsa na siya, tumaba. Ganito. Nag-green siya, oh. Ito yung gagamitin natin ngayon, sibuyas Tagalog.
Don't get it.
Kaya na natin ito. Isama na natin dito sa... Lagay nga natin na yung paminta. Suka. At toyo. <clears throat> Lagyan natin ng sili, kulay green. At siling labuyo. Pa-slide ang gayan to. Tapos, siling pula. Labuyo na to. Lagyan natin ng sugar ngayon. Sugar. Kalamansi. Hello. Ito na siya ngayon.
Kuya!
Oh.
Save your heels. Kuya,
Maganda, di ba? Oh, ganda ngayon ng ano niya.
Dito!
Oh. Ay! Ito na, malapit na maubos. Ah, nasa one fourth na lang kinakain natin ngayon. Ngayon, hindi lang to yung ulam. Pampulutan din. Masarap to sa pulutan.
Yun, huwag nyo kakalimutan mag-follow sa aking Facebook and mag-share. Thank you.